Unang Samuel, ka-23 Kabanata. At kanilang isinaysay kay David na sinasabi, "Narito ang mga Filisteo ay nakikipaglaban sa Keila at kanilang ninanakaw ang mga giikan." Kaya sumangguni si David sa Panginoon na nagsasabi, "Yayaon ba ako at aking sasaktan ang mga Filisteong ito?" At sinabi ng Panginoon kay David, "Yumaon ka at iyong saktan ang mga Filisteo at iligtas mo ang Keila." At sinabi ng mga lalaki ni David sa kanya, "Narito, tayo natatakot dito sa Juda. Gaano pa nga kaya kung tayo ay pumaroon sa Keila laban sa mga hukbo ng mga Filisteo?" Nang magkagayoy, sumangguni uli si David sa Panginoon. At sumagot ang Panginoon sa kanya at sinabi, "Bumangon ka at lumusong ka sa Keila, sapagkat aking ibibigay ang mga Filisteo sa iyong kamay." At si David at ang kanyang mga lalaki ay naparoon sa Keila at bumakas sa mga Filisteo, at dinala ang kanilang kawan at pinatay nila sila ng malaking pagpatay. Gayon iniligtas ni David ang mga tumatahan sa Keila. At nangyari na makatakas si Abiatar na anak ni Ahimelech kay David sa Keila, na siya'y lumusong na may isang epod sa kanyang kamay. At nasaysay kay Saul na si David ay naparoon sa Keila. At sinabi ni Saul, "Ibinigay ng Diyos siya sa aking kamay sapagkat siya nasarhan sa kanyang pagpasok sa isang bayan na mayroong mga pintuang bayan at mga halang." At tinawag ni Saul ang buong bayan sa pakikidigma upang lumusong sa Keila na kubkubin si David at ang kanyang mga tao. At nalaman ni David na nag-iisip si Saul ng masama laban sa kanya, at kanyang sinabi kay Abiatar na saserdote, "Dalhin mo rito ang epod." Nang magkagayoy, sinabi ni David, "O Panginoon na Diyos ng Israel, tunay na nabalitaan ng iyong lingkod na pinagsisikapan ni Saul na pumaroon sa Keila upang ipahamak ang bayan dahil sa akin. Ibibigay ba ako ng mga tao sa Keila sa kanyang kamay? Lulusong ba si Saul ayon sa nabalitaan ng iyong lingkod? O Panginoon na Diyos ng Israel, dinadalangin ko sa iyo na saysayin mo sa iyong lingkod." At sinabi ng Panginoon, "Siya ay lulusong." Nang magkagayoy, sinabi ni David, "Ibibigay ba ng mga tao sa Keila ako at ang aking mga tao sa kamay ni Saul?" At sinabi ng Panginoon, Ibibigay ka nila. Nang magkagayoy si David at ang kanyang mga tao na 600 ay tumindig at umalis sa Keila at naparoon kung saan sila makakaparoon. At nasaysay kay Saul na si David ay tumanan sa Keila at siya'y tumigil ng paglabas. At si David ay tumahan sa ilang sa mga katibayan at nanira sa lupaing maburol sa ilang ng Zip. At pinag-uusig siya ni Saul araw-araw, ngunit hindi siya binigay ng Diyos sa kaniyang kamay. At nakita ni David na lumalabas si Saul upang usigin ang kanyang buhay, at si David ay nasa ilang ng Zip sa gubat. At si Jonathan na anak ni Saul ay bumangon at naparoon kay David sa gubat at pinagtibay ang kanyang kamay sa Diyos. At sinabi niya sa kanya, "Huwag kang matakot, sapagkat hindi ka masusumpungan ng kamay ni Saul na aking ama, at ikaw ay magiging hari sa Israel, at ako'y magiging pangalawa mo, at nalalamang gayon ni Saul na aking ama." At silang dalawa ay nagtipan ng sarap ng Panginoon, at si David ay tumahan sa gubat, at si Jonathan ay umuwi sa kaniyang bahay. Nang magkagayoy, inahon ng mga Sifeo si Saul sa Gabaa na sinasabi, "Hindi ba nagkukubli sa amin si David sa mga katibayan sa gubat, sa burol ng Hatsila na nasa timugan ng ilang? Ngayon nga, O Hari, lumusong ka. Ayon sa buong adhika ng iyong kalooban na lumusong, at ang aming bahagi ay ibibigay sa kamay ng hari." At sinabi ni Saul, "Pagpalain nawa kayo ng Panginoon sapagkat kayo nahabag sa akin. Kayo'y yumaon. Isinasamo ko sa inyo, inyong turuling maigi at alamin at tingnan ang kanyang kinaroroonan, at kung sino ang nakakita sa kanya roon, sapagkat nasaysay sa akin na siya nagpapakatalino. Inyong ang tingnan at alamin mga kublihang dako na kanyang pinagtataguan, at bumalik kayo sa akin na may katunayan, at ako'y paroroon kasama ninyo, at mangyayari, kung siya'y nasa lupain ay aking sisiyasatin siya sa gitna ng lahat ng mga libo-libo sa Juda." At sila'y tumindig at naparoon sa Zip na nagpauna kay Saul, ngunit si David at ang kanyang mga tao ay nasa ilang ng Maon sa Araba sa timugan ng ilang. At si Saul at ang kanyang mga tao ay naparoon upang pag-usigin siya. At kanilang sinaysay kay David. Kaya't siya'y lumusong sa burol na bato at tumahan sa ilang ng Maon. At nang mabalita ni Saul, kanyang hinabol si David sa ilang ng Maon.
At naparoon si Saul sa dakong ito ng bundok, at si David at ang kanyang mga tao ay sa dakong yaon ng bundok. At si David ay nagmadaling umalis dahil sa takot kay Saul, sapagkat kinukubkob ni Saul at ng kanyang mga tao si David at ang kanyang mga tao upang sila'y hulihin. Ngunit dumating isang sugo kay Saul na nagsasabi, "Magmadali ka at parito ka, sapagkat ang mga Filisteo ay sumalakay sa lupain." Sa gayo'y bumalik si Saul na mula sa paghabol kay David at naparoon laban sa mga Filisteo. Kaya't kanilang tinawag ang dakong iyon na Sela Hamaklekot. At si David ay umahon mula ron at tumahan sa mga katibayan ng Engadi.